Ang isang serbisyo publiko ay may malaking responsibilidad sa taong bayan dahil hindi lamang isipan ang kailangan sa pagsisilbi, kundi pusong handang maglingkod sa lahat ng oras. Pinatunayan ito ng traffic enforcers na sina Marlon, Rolly at Jorlan nang tulungan nila ang batang nawawala na makabalik sa kanyang mga magulang.
Labasan na ng mga tao. So, patapos na rin. Habang nasa gitna ako ng, ng Bucandala, uh, duty namin, may napansin akong isang bata na umiiyak at mag-isa lamang. At uh, nang pagka medyo maluwag na, at nakita ko pa rin, nandun pa rin siya, nilapitan ko na at uh, tinanong ko kung anong problema at naiyak siya. At siya po ay naiwan.
Nagtulungan kami, kaming tatlo na sa social media nga, marunong yung bata, nakakakilala. Ano eh, walang nag-response nung oras na yon, hindi, hindi sila nagre-reply agad eh. Kasi uh, siguro busy rin sa kakahanap. Nagdesisyon ngayon ako na dali na sa barangay ng Bucandala four, kay Kapitan Gary. Sabi ko, kung okay na, ay iwanan na namin yung bata, eh uwi na kami. Gawa nga na siguro mga ten na eh, pasado eh, nabot ten thirty, ganyan no. Eh, nung nalabas kami ng mga to, naiyak yung bata, ayaw magpaiwan.
Tinanong ko po yung school niya, yung ba- bahay niya, ano pangalan niya, yung mga detalye po. Ah, uh, ang ginawa ko po, tinrace ko po sa Facebook. Tapos andun po yung mga comment, parang hinanap ko po yung mga pangalan ng apelyido, apelyido niya. Tapos minessage ko po lahat, pati po yung teacher niya, yung magulang niya. Alam niya po lahat eh, na ano, may nasasabi po siyang mga pangalan. Tapos pinapakita ko yung picture, eto kakilala mo to.
Ang unang nag, ano eh, yung teacher, hinahanap na pala siya. Ngayon, nung nalaman namin ng mga to na may pupunta na, parang napanatag na rin kami.
Nung una kong nakita siya, ako'y nalungkot.
Unang pumasok po sa isip ko, uh, hanapin yung magulang niya, i-trace lahat.
Para pares kasi anak namin babae eh. Kaya di rin namin pinabayaan yung bata.
Sa mga pinagdaanan namin, napakaraming paghihirap po. Uh, ulan, araw, yan, minsan mga ganyang bagyo, at uh, kami talagang naka-duty pa rin.
Ngayon, about naman sa mga motorista, mayroon pa rin talagang pasaway. Pero di naman din kami natigil na pagpapaalala, lalo't mga city ordinance natin. Lalong-lalo mga helmet, marami rito. Uh, pag sinita mo, sila pagalit. Pero okay lang kasi sa ano eh, trabaho, tas serbisyo.
Uh, kami po kasi yung nandun lagi sa kalye na kailangan na tuparin po namin yung tungkulin namin. Ano pong mangyari, basta po uh, tutuparin namin at saka tama po na yun po, coordination. Uh, yun po, kailangan po talaga para maging maayos po yung, lalo na yung Imuseño na kung saan kami naka-assign po. Yun po.